Another day, another blessing. Samahan nyo na naman ako sa panibagong araw ng aking buhay bilang taong bahay. Maaga pa nga lang ay nagsala na nga ako ng labada ko at nagluto na nga kaagad ako ng almusal namin para makakain na nga kaagad kami ng almusal ni Daddy Useng. Pagkatapos nga namin mag-almusal ay sakto rin naman at natapos na nga yung nilaban ko at isinampay ko na nga rin ito kaagad. After ko nga makapagsampay, agad-agad na nga rin ako nagpunta rito sa greenhouse ng mga orchids. Pinagtatanggal ko nga muna rito yung mga nakasabit na mga orchids. Gawa nga ng pipinturahan ko nga ito ngayon. Puro kalawang na kasi ito at napagdesisyonan ko nga na pinturahan na nga ito. Mainam na nga lang at may mga tira pa nga pintura dito si Daddy Useng at hindi ko na nga kailangan bumili pa. Pinahapyawan ko nga lang itong brasin para nga matanggal yung mga nanikit nga na mga kalawang dyan. Sunod naman ako rito nagpintura ng primer. Ito nga yung pinagamit muna sa akin ni Daddy Using, yung primer nga na pintura, gawa nga ng para sa mga kalawang daw ito. Eh, hindi ko naman alam na yung may mga kalawang lang dapat nga yung pipinturahan. Ang seste na pinturahan ko nga ito lahat. Sa kanya nga lang sinabi sa akin na dapat yung may mga kalawang lang daw yung pininturahan ko nung natapos na nga ako magpintura. Katapos ko makapagpintura ng primer, eh sabi nga ni Daddy Using, eh, mamayang hapon ko na nga lang daw ito papatungan ng kulay puting pintura. Bago nga ako nag-start ulit na magpintura nga ng puti doon sa pininturahan kong primer, ito nga tinasikaso ko nga muna ito yung pinagtaniman ko nga ng orchids. May karupukan na kasi yung kalahating kahoy na pinagtaniman ko nga nitong orchids kaya ginawan ko na nga lang din ito ng paraan. Sakto nga lang din siya rito sa sinimento ko nga na kahoy na medyo mahaba nga rin kaya dinugtong ko na nga lang rito para nga tumaas nga ng kaunti itong pinagtaniman ko nga ng orchids. Tingnan nyo naman kung gaano na nga ito kahaba at kaya sasayang din naman ito kung tatanggalin ko nga rin ito sa pagkakatanim niya, kaya ganyan, ginawan ko na nga lang din siya ng paraan. Mabuti na nga lang at yung pinagtaniman nga nitong orchids na to ay matibay pa, yung kalahating kahoy nga lang yung nasira. Kaya ito nga at nagawan nga natin ng paraan para hindi na nga tanggalin yung pagkakatanim nga ng orchids dito sa kahoy. Saktong-sakto nga ito na paglipatan ko nga nitong kahoy nitong orchids at sobrang haba na nga rin talaga nito. Tingnan nyo naman at napakaganda na nga ng bagong pwesto niya. Pagkatapos ko nga mailipat yung orchids, ito nga tinumpisahan ko na nga ulit yung pagpipintura nga rito sa pagsasabitan nga ng aking mga orchids. Medyo nakakangalay rin pala yung pagpipintura rito, pero sabi nga pagdating nga sa mga halaman, hindi mo nga talaga mararamdaman yung pagod. Kung nagustuhan nyo nga, tumabot nga kayo hanggang dito sa panunod ng mga video ko. Comment down below nga kung taga saan kayo para may shoutout ko nga kayo sa mga susunod na videos ko. Shoutout nga pala kay Ma'am Maricel Rivano Balmaceda from Las Piñas. Habang nagpipintura nga ako rito ay nafi-figure out ko na nga kung ano pa nga yung mga halaman na pwede ko nga idagdag dito sa aking greenhouse. Lumapit nga sa akin si Daddy Using dyan at tinanong niya nga kung ipapasemento ko pa nga din daw yung flooring niya. Ang sagot ko nga ay oo. Tas bigla nga siyang sumagot na sabi niya panigurado niya sa mga susunod na buwan na naman daw ililipat ko na naman daw yung pwesto nitong aking mga orchids. After nga ng halos kalahating oras, ito nga tapos na nga rin yung aking pagpipintura.